Kumpirmado na si Jordan Heading sa TNT Tropang 5G at si Mikey Williams sa grupo ng Converge. Nangyari ang lahat ng gumalaw ang pamunuan ng PBA para aprubahan ang nasabing trade ng dalawang koponan. Sa panig ng Converge, sinasabing si Mr. Dennis Uy ang nakatakdang makipag-negotiate kay Mikey Williams kung saan may alok silang 420,000 kada buwan, higit na mas mababa sa tinatanggap ni Mikey sa TNT Tropang 5G bago sila naghiwalay ng landas. At ang ilan nating mga kababayan, nagbanggaan sa social media ng paratangan ng iba na sinagip ng Magnolia ang kapatid na Ginebra sa huling bakbakan. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Gumalaw at walang inaksayang oras ang PBA para ayusin ang kaso ni Mikey Williams at Jordan Heading sa TNT at Converge. Ayon sa balita ng PBA website, aprobado na ang nasabing trade at dahil aprobado na, usap-usapan ngayon ang pagpasok ni Mikey Williams sa Converge. Tanong, sino ang naatasang makipag-negotiate sa mailap na si Mikey Williams? Tutukan natin si Converge Team Governor Archen Cayabyab sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Si Sir Dennis Uy, siya yung mag-handle ng negotiation kay Mikey Williams. Gusto ko siyang kausapin pero siguro mas maganda kung si Sir Dennis Uy na lang talaga yung mag-handle ng negotiation. Si Mr. Dennis Uy talaga ha, siya na yung bahala sa negotiation kay Mikey Williams. Siguro alam ng Converge na mahirap yung pinagdaanan ng TNT Tropang 5G dati. Actually, open book naman yan, di ba? Yung matagal na hindi pagkakaintindihan ng dalawa or ni Mikey Williams at ng TNT. Anyway, at least may magandang nangyayari sa ngayon dito kay Mikey, di ba? Dati, nabulgar na ni Homer Sison na gusto niyang bumalik na dito sa Pilipinas para maglaro ulit dito sa PBA. Ibig sabihin, open na open na siya sa anumang transaction. Tapos, si Mr. Dennis Uy pa yung gagawa ng move para maplantsa ang lahat. So parang wala tayong nakikitang dahilan para hindi sila magkasundo dito. Na-report na rin ng Spin kahapon na tatanggap si Mikey ng maximum na 420 kada buwan. 420K po yan ang kada buwan. Hindi pa ata kasama doon yung ibang benefit na pwedeng ibigay ng Converge. Kaya hinala natin magiging smooth ang lahat kahit medyo malayo ang alok ng Converge sa dating kinikita sa TNT kada buwan ni Mikey Williams, ayon na rin dito sa report ni Homer Sison. Sa kaso naman ni Jordan Heading, parang wala naman tayong nakikitang problema doon. Nung nakaraang araw kasi, nakita natin sa isang video na isa-isa niyang sinalubong ang kapwa niya player sa team ng Converge para magpaalam siya, di ba? Sa panig naman ni Coach Chot, siguro pwede na siya magbigay ng pahayag tungkol dito. Kasi noong mga nakaraang araw, hindi talaga siya nagbigay ng pahayag tungkol sa trade na naganap sa pagitan ng TNT at Converge. So ito na yung tamang panahon siguro para magbigay siya ng kanyang opinion sa issue. Kung nakatakdang makipag-negotiate si Mr. Dennis Uy kay Mikey Williams, naglabas naman ng pahayag si TNT Tropang 5G Team Manager Jojo Lastimosa tungkol sa lagay ni Jordan Heading. Ayon kay Jolas, makikipagkita sila kay Heading ngayong Miyerkules para alamin kung kailan ito makakasama sa grupo kung saan target nila ang Grand Slam.
Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Jolas sa report ni Olmen Leyba ng Philstar. Kikitain namin si Jordan sa Miyerkules kasi walang laro ang TNT sa Martes eh. Sa panahong yon, makikita namin kung ano pakiramdam niya at kung paano siya sa ensayo at routine. Siya magsasabi sa amin kung kailan siya handa. Alam niyo, maswerte talaga tong TNT Tropang 5G eh. Hindi sila nahihirapan or hindi sila mahihirapan kay Jordan Heading. Andito lang kasi siya, di ba? Hindi katulad ni Mikey sa Converge, kailangan nilang makipag-negotiate habang nasa abroad si Mikey. So ngayon, nagsisimula na rin silang kumilos para sa hinahangad nilang Grand Slam. Sa ngayon, meron silang kartadang 5-3. Limang magkakasunod na silang nanalo matapos silang mabokya ng tatlong magkakasunod din, di ba? Tapos, isasama pa nila ngayon si Heading. Kaya tingin natin maganda ang chance nila sa hinahangad na Grand Slam. Siyempre, dasal nila na makasama nila si Heading para makatulong kagad yan. Ang problema, wala pa talagang tiyak na petsa kung kailan babalik si Jordan sa court. Kung sakali papasok si Jordan Heading sa grupo ng TNT na bitbit ang magandang kartada ha. Meron kasi siyang 17 points at 5 rebounds. Average niya po yan kada bakbakan habang andun siya sa Converge. Kung kaya niyang gawin ulit yan, sakaling pumasok na siya sa TNT, kahit paano magiging magaan ang galaw ng 5G sa kabila ng pagkawala ni Jason Castro and of course na Rey Nambatac sa kanilang hanay. Kaya abang-abang siguro tayo mga ka-playoffs sa magiging journey, hindi lang ni Mikey sa Converge, kundi maging ni Jordan Heading dito sa grupo ng TNT. Kung nakatakdang makipagkita si Jordan Heading kay Jolas ngayong Miyerkules, mainit naman ang usap-usapan sa social media tungkol sa umano'y pagsagip ng Magnolia sa Barangay Ginebra. Matatanda ang natalo ng Gin Kings ang Mags sa kanilang huling bakbakan kahit lamang ng 10 ang Mags sa fourth quarter. At para sa ilang netizen, sagip kapamilya ang nangyari. Narito ang report. Tutukan natin si Anonymous sa comment section ng playoffs sa Playoffs YouTube channel. Kahit lamang ang Magnolia, pagdating sa fourth quarter, magbibigay na kasi jeans eh. Pagagalitan sila ng Mother Chua, ganyan ang pamilya, nagtutulungan para sa kanila pa rin ang championship. Actually mga ka-playoffs, hindi lang yan ang natanggap nating komento sa huli nating post tungkol sa pagkatalo ng Magnolia sa Barangay Ginebra kung saan lamang na lamang ang Mags sa fourth quarter. Marami po sila na nagsasabi na sagip kapamilya nangyari doon. Hindi raw kasi pababayaan ni Alfrancis Chua na lumubog sa standing ng Barangay Ginebra. Sila raw talaga dapat makapasok or para kahit paano magkakasama pa rin umano ang grupo ng SMC sa pag-akyat sa semis. Parang ganun ang sinasabi nila. Siyempre, dumipensa ang fans ng Barangay Ginebra. May natawa at siguro merong nainis. At para sa kanila, walang ganon. Talo is talo. Hindi pwedeng magbigay ang sino man sa isa't isa kahit magkapatid pa sila dyan. Yun ang paninindigan nila. Magulo yung comment section, di ba? Para naman sa akin, tingin ko, hindi talaga pwedeng mangyari yun eh. Parang wala atang sagip kapamilya doon. Kahit magkakapatid sila dyan, tingin ko, hindi gagawin ng Magnolia or kahit ng SMB at Barangay Ginebra. Walang bigayan doon. Pagbebenta na ng laro yun eh. At sa tingin ko, hindi hindi gagawin ng sino mang player or coach ang magbenta ng laban. Unang-una, yung Mags, ang tagal na nilang hindi nagcha-champion, di ba? 2018 pa ata sila huli nag-champion kung di tayo nagkakamali. Kaya tingin natin, gagawin nila lahat para makauna sa semis patungo ng finals. Lahat ng paraan available sa kanila, kukuhanin nila yan para makauna sila dyan. So guys, maraming maraming salamat.